Welcome to Adventures.
In Poland.
Welcome to Adventures. This Adventures with Olly Castillo. Olly Castillo.
Dzień dobry, dzień dobry, Adventures with Olly is back para magbigay ng informative videos para sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Pero kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga nangyayari sa loob at labas ng Poland. At kung may questions, suggestions, or comment, mag-comment ka lang sa ating comment section, and if you like my videos, i-like at i-share. Sa isang simpleng pag-share lang, maibabahagi na natin ang mga informations tungkol sa Poland sa marami nating kababayan na nagbabalak magtrabaho or manirahan dito sa Poland. Thank you for sticking around and I can't wait to share more adventures. My name is Olly and you are watching Adventures with Olly. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga sitwasyong kinakaharap ng ating mga kababayan pagdating sa pagpili ng recruitment agency para makapagtrabaho sa Poland. Marami na tayong narinig na kwento tungkol sa mga naloko ng mga scammer, mga nag-close na agency at mga ahente na biglang naglaho na parang bula pagkatapos makuha ang bayad. Kaya't alamin natin ang mga red flags at green flags na dapat i-consider para makasiguradong legit at mapagkakatiwalaan ng isang agency. Lahat ng impormasyon na ating tatalakayin ay batay sa iba't ibang sitwasyong naranasan o nararanasan ng ating mga kababayan. Una sa lahat, maraming aplikante ang nagiging biktima ng mga scam dahil sa mga hindi mapagkakatiwalaang agency. Mga red flags na dapat mong i-consider kapag naghahanap ka ng recruitment agency para makapagtrabaho sa Poland. Isa sa mga karaniwang sitwasyon na nararanasan ng ating mga kababayan ay ang pag-close ng agency ng biglaan. Kapag nakakuha na ng bayad mula sa mga aplikante, bigla na lang nagsasara ang opisina at hindi na sila mahagilap. Maraming mga Pinoy ang nagsasabi na pagkatapos silang magbayad ng processing fee, hindi na nila makita si agent o yung office nila biglang nagsara. Isa pang malaking red flag ay kapag ayaw ibigay ng agency ang kanilang exact address. Kung ikaw ay binibigyan lamang ng contact number at walang malinaw na opisina, malaking posibilidad na scam ito. Marami sa mga na-scam na aplikante ang nagreklamo ng walang mahanap na pisikal na opisina ang kanilang agency at kinakailangan lang silang kausapin online o sa mga coffee shops. Kapag ang recruiter ay nagbibigay ng garantisadong trabaho o income, mag-ingat ka na. Walang sino man ang maaaring magbigay ng one hundred percent assurance na makakakuha ka ng trabaho sa Poland dahil ang pagkuha ng trabaho ay depende sa employer at sa proseso ng visa approval.
Huwag maniwala sa mga ganitong pangako dahil madalas ito ay taktika lang para makuha ang iyong pera. Isa sa pinakamasaklap na sitwasyon ay kapag nakuha na ng agent ang iyong bayad at biglang hindi mo na sila makontak. Wala nang sumasagot sa mga tawag o text mo at parang naglaho na parang bula. Isa ito sa pinaka nakakagalit na karanasan ng mga aplikanteng umaasa sa kanilang pangarap na makapagtrabaho sa abroad. Kapag ang agency ay ayaw magpakita ng mga legal na dokumento tulad ng kanilang registration sa P O E A o mga permit mula sa gobyerno ng Poland, malaking red flag ito. Dapat ay handa silang magbigay ng kopya ng kanilang legal permits at iba pang dokumento para masigurong registered sila sa mga tamang ahensya. Ngayon naman pag-uusapan natin ang green flags o mga siniyales na mapagkakatiwalaan ng isang recruitment agency. Ilan sa mga dapat ninyong i-consider kapag pumipili ng agency para mag-apply ng trabaho sa Poland. Unang-una, siguraduhin ang agency ay registered sa Philippine Overseas Employment Administration or P O E A. Pwede mong i-check ang listahan ng mga accredited recruitment agencies sa kanilang official website para masigurong legal ang operasyon ng agency. Ang mga legit na agency ay bukas sa lahat ng impormasyon tungkol sa proseso ng pag-a-apply. Ibibigay nila ang lahat ng detalye mula sa pagproseso ng visa hanggang sa placement fee at hindi ka nila pinipilit magmadali. Isang magandang senyales ng pagkakaroon ng maayos na opisina kung saan pwede kang pumunta para magtanong at mag-follow up sa iyong application. Kung meron silang official address at complete contact details, malaking red flag ito. Pero kung minsan di pa rin maiiwasan na may mga magagandang opisina pero hindi registered, kaya't mag-ingat pa rin. Huwag kalimutang maghanap ng mga reviews mula sa mga dating aplikante. Kung maraming positive feedback tungkol sa kanilang serbisyo, makakasigurado kang legit ang kanilang proseso. Tingnan mo rin kung marami silang natulungan na makapagtrabaho sa Poland at kung gaano kabilis ang kanilang proseso. Dapat palaging may malinaw na kontrata at job offer na nagsasaad ng lahat ng detalye ng trabaho, sahod at mga benepisyo. Kung may mga discrepancy sa offer o kontrata, itanong agad sa agency para masigurong tama lahat ng impormasyon. Sana nakatulong ang video na ito tungkol sa inyong pagpili ng tamang recruitment agency. Laging tandaan na maging mapanuri sa bawat hakbang at sundin ang mga legal na proseso para hindi mabiktima ng mga scammer. Kung may karagdagan pa kayong tanong o gusto nyong magbahagi ng inyong experience, just comment down below. Always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, Adventures with Olly, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.